At ito na nga mga kasidecar, ito na nga pala ang kinonvert namin na Mio na tatlong gulong.
Okay, baba.
So ayan mga kasidecar, inangat namin yung kabilang side ng gulong at umikot.
Kabilang side naman.
At ito naman yung kabila, pag inangat, ito na rin ang iikot.
Yun, differential type yan.
So yan yung trabaho ng differential mga kasidecar. Ang kagandahan kasi sa differential type ay hindi matakaw sa gulong, hindi kagaya dun sa diretsuhan na ihi.
Okay.
Ayan. Saka mas maaluan siya iliko. Ito na nga pala mga kasidecar ang proseso ng unang paggagawa nito. Ayan, ikinabit ko yung tapaludo. At siyempre, yan, tinornilyo na mga kasidecar. Ayan, kulay dilaw nga pala yung napili kong kulay dito dahil nga binagay ko na lang din sa mismong kulay na decals ng motor. Ayan. Pagkatapos nga kinabit doon sa kabilang side, dito naman sa kabilang side. Ayan, para maikabit na lahat. Bali, ano kasi yan mga kasidecar, pininturahan muna. Ayan, at pagkatapos na nga matuyo, ayan, kinabit ko na dahil nga para maano na rin ito, mai-release na. Inabot na rin ito mga kasidecar ng ilang araw din dito sa shop. Marami kasing ginagawa, bali isinisingit-singit lang itong tatlong gulong na ito mga kasidecar. Pinagbigyan natin si customer. Actually mga kasidecar, ang plano sana namin dito ay lalagyan lang ng dalawang gulong sa magkabilaan. Sa makatuwid, magiging 3 wheels na siya sa likuran. Sa likuran pa lang, bali pang-apat pang unahan. Ang naging suggestion ko sa kanya na tanggalin na lang yung mismong gulong sa gitna at kakabitan natin ng differential na lang para mas maganda siya tignan. Kasi yung ganon ay pagka malubak-lubak, masyado siyang mabuay, hindi kagaya ng ganitong dalawang gulong lang sa likod. Nagpapasalamat nga rin pala ako sa nagpagawa nito dahil nga nagtiwala siya. Kahit na hindi pa namin alam kung anong magiging resulta nito ng gagawin na 3 wheels na Mio. Ayan. At awa ng Diyos, ayan, malapit na siyang mayari at malapit na siyang magamit ng may-ari. Ayan. So ito na nga pala mga kasidecar ang kanyang finished product. Bali, doon nga pala sa mga gustong magpa-convert ng ganitong sit-up. Yan, ihanda nyo na ang inyong pitaka. Siguradong butas pati ang inyong bulsa. Ayan. Mura lang naman yan mga kasidecar yung ganyang sit-up. Direct message lang kayo mga kasidecar. <laughs> At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon mga kasidecar, please paki-like, comment, and share na rin. Ito nga pala mga kasidecar ang bagay sa mga hindi marunong gumamit ng single na motor. Yan, hindi ka na mag-aalinlangan dahil nga ito ay hindi na matutumba. Kumbaga ay mayroon na siyang katig kung sa bangka. <laughs> At ito na nga mga kasidecar, at kung nagustuhan mo ang videong ito, please paki-like, comment, and share na rin mga kasidecar.